Attention! Lahat daw ng member ng four Ps ay bibigyan ng cellphone. So alamin natin kung bakit. Ito ang isinusulong ng D S W D sa ngayon ayon kay Rex Gachalian ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps.
Gusto natin mag-migrate mula sa basic deposit account o yung A T M account. Lahat sila dapat magkaroon ng uh, ewallet o gcash account para uh, doon na namin ide-deposit yung kanilang mga ayuda.
Dahilan ito para makipagtulungan ang D S W D sa G-Exchange Corporation na siya ring operator ng gwallet o ang tinatawag nating gcash. Ang ibig sabihin, mas madali nang makukuha ng mga member ng four Ps ang kanilang mga ayuda kung ito ay nasa ewallet. So, paano naman ang mga walang mobile phone at karamihan sa mga member ng four Ps ay keypad lang ang ginagamit na phone? Ang maganda rito, sinimulan na rin ng D S W D ang pamimigay ng cellphone o mobile phone sa ilang mga benepisyaryo mula sa Malabon at Navotas. So nagsimula na sila, no, sa dalawang lugar na yan, Malabon at Navotas, upang ipakilala sa kanila ang digital banking at magkaroon sila ng digital financial literacy para matuto at masanay na gamitin. Ito ay malaking tulong sa mga miyembro ng four Ps dahil unang-una, hindi na sila pipila sa bangko. At kung minsan ay nauubusan pa ng cash dahil sa dami ng tao at sabay-sabay na pumupunta sa bangko tuwing payout. Kung diretso na sa ewallet ang payout ng four Ps, pwede na kaagad nila itong gamitin at pwede na rin ipambayad sa mga bills, sa mga bayarin, at pwede na rin magamit ang Q R code pambayad sa grocery. Ayon pa kay Rex Gachalian, ngayon ang unang araw o first day ng pagkakaloob ng libreng smartphone sa mga benepisyaryo. So ngayon pa lang yan nagsimula, antayin nyo yan sa inyong mga lugar. Layon din ng ahensya na mabigyan ang kabuuang thirty-two thousand six hundred eighty-four na mga kwalipikadong miyembro ng four Ps sa buong bansa. So ganyang karaming cellphone ang kanilang ipamimigay. Of course, meron silang sponsor.
Now, bakit may cellphones? Kasi natuklasan natin na yung mga pinakamahihirap natin na mga kababayan na bahagi ng four Ps, wala mga smartphone. Meron silang mga phone pero analog, so hindi mapapatakbo yung gcash.
Ayon pa rin sa kalihim, tuloy pa rin ang sistema ng A T M, yung dati yung nakagawian na nila, no, sa ibang mga lugar hanggang sa maipamahagi na ang mobile phone sa lahat ng mga miyembro nito.
Magkakaroon pa rin ng option, of course, kasi hindi lahat gusto meron tayong ewallet o kaya gcash. So, nasa kanila pa rin at magkakaroon ng option kung sakaling mas gusto nila ang A T M kaysa sa ewallet. Okay, so nasa sa inyo yan. So hanggang dito na lang at sana nakapaghatid kami sa inyo ng magandang balita. At huwag niyo lang kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po at God bless.